Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, possible bang mag last two standing silang dalawa dito sa Miss Universe? Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre, sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo excited na dahil sa grabing bakbakan naman nagaganap ngayon dito sa Miss Universe. Yung mga kandidata talaga naman masasabi ko, oh my God, ang titinik nilang lahat. <laughs> Lahat sila ay may kanya-kanyang ino-offer na ganda, galing, advocacy. Talagang masasabi mo, very transformational leader. At lahat sila ay talaga naman neck to neck ang labanan. Alam mo yon? Grabe. So, hindi na tayo makapaghintay magsimula ang Miss Universe dahil syempre lahat tayo excited, di ba? Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. At sino ba yung mga kandidatang nakikita natin na malakas ngayong taon na to? Syempre, isa na dyan yung India. Dahil alam naman natin yung pambato ng India ngayon <laughs> talaga naman grabe, sobrang overconfident siya <laughs> na alam mo yon, malakas, malakas yung pambato ng India ngayon. Masasabi mo kung ganda ang pag-uusapan ay talaga naman nandoon. Magaling yung performance at confident kung paano magsalita at yung advocacy niya sobrang ganda din. Masasabi ko na ang India ngayon ay isa sa mga malakas na kandidata pero hindi ko nakikita magla-last two standing, di ba? <laughs> So yun, ewan ko kung bakit. Parang feeling ko hindi sa kanila kasi nga 'di ba after manalo ni Harnaaz, tapos parang aminin naman na natin na parang nalugi yung Miss Universe kay Harnaaz nung time niya. So parang hindi susugal ang Miss Universe ngayon sa India. Parang feeling ko sa iba pwede pa, di ba? <laughs> So, yon. Pero naniniwala ako makikipagbakbakan at kayang tumungtong ni India hanggang sa dulo ng competition. But Feeling ko hindi siya mananalo. South Africa. Sa South Africa, actually magaling din yung pambato nila eh. Talaga naman masasabi ko na may ibubuga din pagdating sa communication skills. At masasabi mo kung beauty ang pag-uusapan ay kayang sumabay. Alam naman natin ng South Africa, magaling sila pagdating sa transformation ng isang kandidata nila na ilalaban sa Miss Universe. So naniniwala ako magpi-prepared ng todo-todo ngayon ang South Africa kasi noong last year pumasok sila sa semifinals. And then of course, hindi nila pakakawalan na hindi makalusot dito sa Miss Universe. But feeling ko, kung yung ikukumpara natin nung nakaraan taon at saka this year, syempre mas bongga yung nakaraan taon nila. Pero yung nakaraan taon nila, hindi naman pumalo hanggang sa dulo ng competition. So it's not only about yung galing mo sa communication skills, kailangan talaga yung performance level din, di ba? Nandoon. Kaya tignan natin kung ano yung ipapakita ng South Africa, kung mami-maintain ba. Kasi para sa akin, pwede may El Tocuyo, pwede din pumasok talaga kasi nga magaling ang communication skills. Pero sa dami ng magagaling ngayon, I think kailangan talaga nilang maghanda ng todo-todo dahil kung hindi, mawawala sila sa eksena sa Miss Universe ngayong taon na to. And then, isa din sa mga nakikita kong malakas si Miss Colombia. Yes, malakas ang Colombia ngayong taon na to sa Miss Universe kasi nga, alam naman natin na ang bagong ino-offer ngayon ng Miss Universe ay married woman plus yung pwede na rin yung may anak ka, di ba? Yung may child. So ngayon, isa tong magandang advocacy ng Colombia dahil ang kanilang pambato ay married woman and then nandoon talaga sumugal sila na sige, itaya natin to dahil iba yung ino-offer ni Camila Avelin eh. So medyo para sa akin, yung kandidata nila ay isa talagang masasabi mo na tinik sa mga kandidata ngayong taon na to. Masasabi mo din na ando doon eh, kung performance level, talagang pag tinignan mo yung performance niya, ay nako, panalo. Talagang kabogera. <laughs> At masasabi ko na, let's see, tingnan natin. Kung susugal ang Miss Universe talaga sa isang married woman at may anak. So sila kasi yung parang feeling ko, ino-open lang nila to, pero parang hindi naman sila ganong kawiling talagang ibigay. Kasi parang katulad niyan, yung trans woman, di ba? Nung nakaraan, nagpasok sila ng ganong kandidata, pero hindi naman nila ipinalusot sa semifinals. So, ibig sabihin, ando doon na willing lang sila maging candidates but not to the point na maging winner talaga. But tingnan natin, malalaman natin yan sa susunod na mga panahon kung eto bang si Camila ay kayang umabot sa semifinals o kayang tumungtong hanggang sa dulo ng competition. But nakikita ko ha, malakas to sa semifinals but hindi ko nakikita na magta-top 5. Parang feeling ko malabo. Yon.
And then, of course, Miss Mexico. Si Miss Mexico, iba din syempre yung ino-offer ni Melissa Flores. Maganda, plus nandoon yung nakarating din sa top 4 ng Miss Earth noong nakaraang taon ba? Talagang 2018 kung di ako nagkakamali. Masasabi ko na kung eto sa Miss Earth ay kaya niyang tumuntong hanggang sa dulo ng laban, eh syempre iba din talaga ang product ng kandidata kapag galing sa Miss Earth, lalo na kung nakarating ka sa dulo ng competition. Kasi syempre, iba eh, magaling yung mga kandidata ng Miss Earth pagdating sa communication skills. Pero hindi rin tayo makakasiguro kasi baka mamaya merong pang mas malakas, mas confident na kandidata kaysa sa kanya. Pero nakikita ko, ang pambato ngayon ng Mexico ay talagang masasabi ko very strongest candidate. So, maaaring bumalik sila sa semifinals ngayon taon na to at yan yung aabangan natin, di ba? And then ngayon, ito bang mga kandidatang nabanggit natin ay pwede nating masabing tinik nga ba ito kay Michelle Dee at saka kay Miss Antonia Porsild? Actually, si Puerto Rico, isa din to sa mga nakakatakot eh. Kasi kung iisipin mo, ang pambato ng Puerto Rico hindi rin basta-basta. Yes, she's a first runner-up sa Miss Supranational. And then, hindi mo alam kung anong ino-offer niya ngayon dito sa Miss Universe dahil kung titignan mo yung performance level niya, iba ang performance level nito. Kaya nitong kabugin at makipagsabayan sa lahat ng kandidata kung performance lang yung pag-uusapan. Kung beauty naman ang pag-uusapan, eh, talaga naman masasabi mo, may beauty naman talaga ang pambato nila. Either Miss Venezuela, medyo kaya din makipaglaro ngayon dito sa competition ng Miss Universe. So, masasabi mo na very strong eh. Ngayon, eto ba mga kandidatang to ay pwede ba talaga maging tinik kay Michelle Dee at saka kay Antonia Porsild? Yes! Especially kay Antonia Porsild kasi si Antonia Porsild, she's a running talaga for the crown. Siya yung parang masasabi mo na inaabangan mo dahil pwede talaga siyang koronahan anytime bilang Miss Universe. Pero kailangan niya talagang kumilos, kailangan niya maging matibay at nakikita ko na hindi ko masiguro kasi hindi siya sure win para sa akin. Ando doon kasi na parang nararamdaman ko kay Antonia na nag-hold back. Ando doon yung mararamdaman mo kay Antonia na hindi pa ganong kalakas. Meron silang kandidata or meron silang materyales na masasabi mo pwedeng pumalo, pwedeng makipagsabayan, pero hindi mo pa masabi na malakas yung kandidatang to. So yun yung talagang aabangan mo na mag-transform doon itong si Antonia dahil nasa kanya na lahat eh.
Ang gagawin niya na lang is i-build niya yung sarili niya as a confident woman. So, yun talaga yung aabangan mo kung kaya bang gawin to ni Anntonia dito sa competition ng Miss Universe. Pero nakikita ko, sigurado ako na papasok to sa semifinals at kaya nitong tumungtong hanggang sa dulo ng laban. Kaya niyang mag last two standing dito sa competition na to. Basta ipakita lang niya yung kakayahan niya at yung galing niya. And then, sino pa yung possible na mag last two standing dito? Si Michelle Dee. To be honest, kung ikukumpara ko ang pambato natin sa pambato ng Thailand, sobrang ang laki ng diferensya nilang dalawa. Actually, very powerful si Michelle Dee pagdating sa kanyang advocacy na talagang masasabi ko kung advocacy ang pag-uusapan, malakas ang isang Michelle Dee sa lahat ng kandidata kasi matibay yung advocacy niya eh. Very transformational leader at talagang masasabi mo na may laban ang kandidata ng Pilipinas ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Ngayon, kung confident ang pag-uusapan, I think mas kumpiyansa ang pambato ng Pilipinas more than sa pambato ng Thailand. Ang ino-offer ngayon lang talaga ni Anntonia Porsild sa competition is she is from Miss Supranational title holder. Ayun lang naman talaga yung meron siya. And then, of course, kung market naman ang pag-uusapan, eh may market din naman ng Pilipinas pagdating sa competition na to. Talagang masasabi ko na malaki ang makukuha nila sa Pilipinas dahil sa suporta ng mga Pilipino. And then, kung commercial, commercial din naman ang pambato ng Pilipinas, katulad din ng pambato ng Thailand. So, both of them, iisa lang yung ino-offer na meron sila na talagang advantage nila sa lahat ng kandidata. Market and commercial. So, pareha silang meron nun. And then, kung kalibre, masasabi ko na iba ang kalibre ni Thailand, iba ang kalibre ni Michelle Dee. Pero naniniwala ako na kumpiyansa ang meron itong si Michelle Dee. And then, especially the way she stand. And then, you looks very Asian beauty, Oriental beauty, at never pang natalo ang isang Oriental beauty na kandidata ng Pilipinas sa isang timpalak ng Miss Universe. Like example, sino-sino ba yung mga kandidata na Oriental beauty na ipinadala natin sa Miss Universe na hindi nakarating sa dulo ng competition? Actually, halos lahat. Andiyan dyan Miriam Quiambao. Halos talagang masabi ko, kulang na lang koronahan ng Miss Universe. Janine Tugonon, kulang na lang koronahan ng Miss Universe. And then Maxine Medina, kulang na lang ay makaabot sa dulo talaga ng competition. And then, sino pa ba? Ariella Arida, Shamcey Supsup. Yung masasabi mo na talagang matibay talaga yung beauty na meron sila at iba talaga yung kumpiyansa. And then, I think Michelle Dee, lalaban siya ng todo-todo. Lalo na ngayon na alam niya talagang malalakas yung mga kalaban niya. I think hindi siya magpapatalo ng ganun-ganon lang. For sure, sabi niya nga, Lalaban naman to, <laughs> di ba? So, yon. So, naniniwala ako sa kakayahan ni Michelle Dee. Naniniwala ako kung ano ang meron kay Michelle Dee at kung ano ang ino-offer niya sa Miss Universe. I believe her. Communication skills, nakakasagot. Yes, hindi siya katulad ng ibang kandidata na talagang very good pagdating sa pananalita. But masasabi ko naman na kaya naman lumaban ng pambato natin in terms of communication skills. Hindi mo naman masasabi na matatakot ka kay Michelle Dee kasi baka mamaya hindi marunong magsalita. No. Marunong magsalita ang isang Michelle Dee at malalim magsalita ang isang Michelle Dee. So, I think kaya niya. So, kaya niya makatungtong ng last two standing dito sa competition ng Miss Universe katulad ni Anntonia Porsild. So, let's see. Tingnan natin kung ano yung i-offer nila, kung ano ang paghahandang gagawin nila, at kung paano nila ita-transform ang kanilang mga sarili to become a transformational leader dito sa competition ng Miss Universe ngayong taon na to. At yan yung abangan natin. So, yon. So, kayo guys, ano nga ba guys ang nakikita ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, sino nga ba ang kandidata talaga na parang feeling nyo kayang tumungtong hanggang sa dulo ng competition? So, naniniwala ka ba, Michelle Dee at Anntonia Porsild, possible na mag last two standing ngayong taon na to dito sa Miss Universe? So, anong comment mo dyan? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po. Syempre, sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po syempre yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow! Paalam! Thank you guys!